Hi everyone, welcome to our YouTube channel Sopair.
Swimming competition.
Nandito naman tayo para manood ng isang competition na tinatawag na Kampay. Ito ay isang gaming competition na tinatawag na kampay na lumalangoy na may hawak ng isang kawayan. Ito ay gabay sa mga swimmer upang hindi malunod at para mapabilis ang kanilang paglangoy. Pagkatapos nilang lumangoy ay dapat ay buhatin nila ang kawayan habang lumakad or tumakbo papunta sa finish line.
Ano klase competition na? Ano tawag niyan?
Ang event na ito guys ay masaksihan sa Cabalagnan, Nueva Valencia tuwing Abril at maliban dito ay mayroon din silang bangka racing na dinadayo ng iba't ibang taga-bayan para lumahok sa bangka racing.
Oh, wow. Ayos ah.
Ayan na sila guys, malapit na sa ating pwenipwestuhan, nakakapagod din ang paglangoy.
Balbal Park.
Habang sila ay nasa competition, sila ay binabantayan ng ating Philippine Coast Guard at mga rescuer. Ayan na guys, malapit na sila sumampa sa pantalan at malalaman na natin kung sino ang mauna ay siya ang mananalo.
I've been holding it in, I've been drinking it up, I've been taking it damn slow. Took so much of my time, laid it on the line, I ain't taking it no more.
Nauna na ang isa at buhat ang isang pirasong kawayan papunta sa finish line. Pasensya na kayo guys, di ko nakunan ang location ng finish line dahil nag-aabang tayo sa bangka racing na event.
Maybe there's nothing, just keeping it all in. I hear you calling, you
At ito naman ang mga nahuli guys, maswerte lang ang mga nauna dahil mabilis sila lumangoy.
Kas, Balbal.
Think you're right, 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 oh yeah. She's won't wait for you, staring at the clock like it owes you something.
Shoutout po sa ating mga viewers dyan at mga subscribers, sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Kung nagustuhan nyo ang ating content ay paki-like naman at sa mga dumaan or bago pa lang sa ating YouTube channel ay baka naman, maraming salamat po, God bless sa ating lahat.
Ano tawag sa mga competition na? Kampay? Okay na yun. Kapoy man na.
Sa wakas nakasampa din pero may nauna na sa kanila, shoutout po sa ating mga tagalahok sa ganitong competition, mabuhay po kayo. Hanggang dito na lang muna tayo guys, see you in the next content, maraming salamat po.